Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Hustisya at katotohanan ang panawagan ng kaanak ng isa sa dalawang high school students na natagpuang patay sa isang silid sa loob ng Signal Village National High School maghahating gabi ng November 10. Sa isang Facebook post ni Rhea Manalo, pinsan ng isa sa mga biktima, nanawagan nito ng tulong para maungkat ang tunay na dahilan sa pagkamatay ng kanyang pinsan. Ayon sa kanya, tinanggal ang katawan ng dalawa kahit hindi pa na-e-examine ng mga tauhan ng Scene of the Crime Operations o SOCO. Hindi rin ito naniniwalang suicide ang case of death ng kanyang pinsan, lalo pa at maganda ang performance nito sa kanyang pag-aaral at nanawagan nito sa lokal na gobyerno ng Taguig na imbestigahan ang insidente. Giit pa nito, uncooperative o hindi umano nakikipagtulungan ang pamunuan ng eskwelahan at sinabi umano sa kanyang walang gumaganang CCTV sa paaralan. Pasado alas 10 ng gabi noong Biyernes nang matagpuang nakalambitin at wala ng buhay ang grade 10 student na si Mary Nicole Picar, 15 anyos, at grade 8 student na si Irish Sheen Manalo, 13 anyos, sa loob ng Girl Scouts office na SVNHS. Una nang sinabi ng Taguig City Police na walang foul play sa pagkamatay ng mga estudyante at ayon kay Police Colonel Robert Baisa, tanggap umano ito ng pamilya ng dalawang biktima matapos ang kanilang pagpapaliwanag na walang lumabas na foul play base sa kanilang mga inisyal na ebidensya. Samantala, nagpahayag na rin ng pakikiramay ang Department of Education o DepEd sa pamilya ng mga biktima, kasabay ng pagsigurong pakikipagtulungan ng kanilang Schools Division Office sa SOCO sa investigasyon. Nagsimula ng ipatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ngayong araw, November 13, ang pagpapatupad ng mas mabigat na multa sa mga hindi otorisadong motorista na daraan sa EDSA Carousel Bus Lane. Sa bisa ng MMDA Regulation No. 23002, mula sa dating 1,000 pesos na penalty sa first offense, 5,000 piso na ang ipinapataw na multa. Para sa second offense, 10,000 pesos na multa, isang buwang suspensyon ng driver's license at mandatory road safety seminar ang ipapataw. Para sa mga nakatatlong offense naman, haharap ito sa 20,000 pesos na multa at isang taong suspensyon ng lisensya, habang 30,000 pesos naman ang multa sa fourth offense at rekomendasyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na tanggalan ng lisensya. Paalala ng MMDA, tanging mga bus at emergency vehicles lang ang maaaring gumamit ng EDSA bus lane.
Solong maiuuwi ng isang mananaya ang mahigit 116 million pesos matapos makumpleto ang winning combination sa Grand Lotto Draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO noong Sabado, November 11. Mag-isa niyang nahulaan ang winning combination na 52, 08, 41, 11, 27, 31 na may katumbas na premyong 116,554,053 and 80 centavos. Sa Santa Rosa, Nueva Ecija, nabili ng nagwagi ang kanyang tiket ayon sa PCSO. Samantala, isang mananaya naman sa Santa Barbara, Iloilo City ang nagwagi ng higit 10.8 million pesos matapos matamaan ang winning combination sa Lotto 642 na 03, 28, 17, 11, 26, 16. Wala namang nakakuha ng 123 million peso jackpot sa draw ng Lotto 649 at 117 million peso jackpot sa Ultra Lotto 658 kagabi. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.